Hello mga kasari! Welcome back muli sa vlog ng inyong tinderang nakakaloka! <laughs> Alam naman natin na sa isang sari-sari store business ay napakaliit lang ng kita. Kaya bilang sari-sari store business owner ay dapat matuto tayong dumiskarte kung paano natin mapalaki yung ating kita o benta sa ating munting tindahan o munting negosyo. Kaya for today's video, pag-uusapan natin yung isa sa mga sekreto o diskarte ng isang sari-sari store business owner para mapalaki yung kanyang kita sa kanyang tindahan o munting negosyo. Alam naman natin sa mga kasari ko dyan, mga katindera ko, na sa bawat tubo ng ating items ay pinakamalaki na yung 5 pesos na tutubuin. Katulad na lang sa mga mantika natin, sa bawat bote ay pinakamalaki ng tubo natin ay 5 pesos lang. Sa mga ibang items natin na mga nakabote kagaya ng toyo, patis, suka, ay kadalasan ang tubo lang natin dyan ay 3 pesos lang. At syempre, bilang sari-sari store business owner ay magkakaiba kami ng patong ng aming tutubuin sa aming mga paninda sa aking mga kasari o mga kakumpetensya. Kaya madalas may mga nabibilhan kayo ng mga sari-sari store business na may mahal at may mura. Bilang sari-sari store business owner ay nagre-repack kami ng aming mga paninda para mas mapalaki yung aming kita at aming benta sa aming mga paninda. Katulad na lang sa mga mantika namin ay nire-repack namin ito dahil nga mas malaki yung aming tutubuin kapag nirepack namin. Pag binenta mo ito ng isang bote, kadalasan ang tubo mo lang ay 5 piso na ang pinakamataas. Pero kapag ka nirepack mo ay umaabot siya ng 30 pesos ang tutubuin mo sa isang bote. Samahan pa ng mga pagre-repack namin ng mga paminta dahil ito'y napakamabenta at napakalaki ng kita kapag nirepack mo. Lalo na araw-araw na binibili ng mga customer ito dahil nga ginagamit natin ito sa mga pagluluto natin sa araw-araw. Kaya araw-araw talaga may bumibili ng mga paminta, papiso-piso hanggang 5 piso. Isa rin sa mga nire-repack namin bilang sari-sari store business owner ay ang asin. Dahil ang asin ay isa pa sa mga ginagamit natin sa pagluluto sa araw-araw, kaya talagang araw-araw siya binibili ng ating mga customer. Biruin mo kapag binili mo ang rock salt na 1 kilo, 12 pesos lang, pero pagka nirepack mo siya, inaabot ng 50 pesos ang iyong tutubuin. O diba, ang laking tubo, nakakaloka. <laughs> Dito sa aking tindahan ay nagre-repack rin ako ng asukal. Dahil kadalasan sa ating mga customer ay walang kakayanan na bumili pa ng tig 1/4, lalo na kung wala pa silang sapat na budget.
Biruin mo sa 1/4 na asukal kapag binenta mo, ang tubo mo lang kadalasan ay 3 pesos. Pero kapag nirepack mo siya sa tig 5 pesos, inaabot ang tubo mo ng 50 pesos o minsan higit pa. Hindi lahat ng mga sari-sari store business owner ay may tiyaga sa pagre-repack. Kagaya na lang dito sa aking tindahan, sa aking lokasyon, ang aking mga kakompetensya ay kadalasan ay hindi sila nagbebenta ng mga repack-repack. Kaya mas mabenta sa akin yung mga repack ng mga paninda dito sa aking tindahan. Kagaya na lang ng mga mantika dito sa aking lugar, ang mga ibang kakompetensya ko ay karamihan hindi nagbebenta ng mga tig 5 pesos at saka 10 pesos. Dahil ang mga customer ko mismo ang mga nagsasabi na ako lang daw ang nagtitinda ng mga ganitong tig 5 pesos at 10 pesos na mga mantika. Dahil sa mga ibang kakompetensya ko ay wala raw silang mabilhan ng ganitong halaga. Samahan pa ng asukal na ako lang din ang nagbebenta dito ng tig 5 pesos dahil sinasabi rin ng aking mga customer na ako lang din daw ang kanilang nabibilhan ng ganitong halaga. Bilang sari-sari store business owner ay magkakaiba kami ng diskarte sa aming paninda kung paano namin mapalaki yung aming kita. Kung ano yung mga nire-repack ko ay hindi lahat ng mga sari-sari store business owner na nire-repack din nila. Maraming mga items dito sa ating tindahan na hindi natin nakikita o napapansin na pwede pala natin gawin ng karagdagan kita. Basta lawakan mo lang ang iyong isip dahil dito sa aking tindahan ay hindi lang mga sangkap o pangluto yung aking mga nire-repack, maraming mga bagay pa na pwede kong i-repack. So heto na yung ating mga na-repack na mga paminta, pamintang buo, pamintang crack at saka pamintang durog, samahan pa yung ating chlorine. Dalawang balot na lang yung ating nai-repack. Tapos ito yung ating mga mantika na tig 5 pesos at saka 10 pesos. Tapos ito naman yung ating mantika na tig isang bote, tsaka yung nasa sito naman na bote ay kalahating bote ng ating mantika. Thank you for watching!
Please subscribe to my second channel and follow me and like to my FB page, Cathy's Vlogs. You can join also to my group, Sari Sari Owner Business Group. It's all about Sari Sari business.